Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Ang paglahok ng United States Armed Forces sa mga panloob na digmaan o kaguluhan sa ibang bansa ay isa sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng kanilang patakarang panlabas. Maraming dahilan kung bakit sila nakikialam sa mga ganitong tunggalian at may iba't ibang layunin at benepisyong nakikita sila rito. Ilan sa mga benepisyong nakukuha ng Estados Unidos sa panghihimasok sa internal na labanan ng ibang bansa ay paglakas ng impluwensya sa rehiyon, pagkakaroon ng akses sa likas na yaman o estratehikong lokasyon, at pagpapakita ng kapangyarihan upang mapigilan ang mga kalaban o karibal tulad ng Russia o China. Kung may benepisyo ang mga Amerikano, natural, meron din ang bansa na kanilang tinulungan. Ilan lang sa mga ito ay pagpapatalsik sa mapaniil na pamahalaan, pagkakaroon ng suporta sa muling pagtatayo ng bansa o reconstruction, pagkakaroon ng tulong sa ekonomiya at seguridad. Madalas ay nagiging matagumpay ang mga Amerikano dahil sa mga misyong ito dahil sa nasanay na sila sa mga ganitong uri ng diskarte, kaya himay na himay na nila ito. Maliban pa sa superior sila sa mga kagamitang pandigma kumpara sa kanilang mga kalaban. Pero may mga tumalag din sa kanila at nagawang natalo sila, kagaya sa nangyari sa Mogadishu sa Somalia nang sinubukan ng mga elite forces ng Estados Unidos na dakpin ang isa sa mga kinakatakutang warlord sa Somalia na si Mohamed Farah Aidid. Noong unang bahagi ng nineteen nineties, dumaranas ng matinding gutom at kaguluhan ang Somalia dahil sa civil war matapos mapatalsik si dating diktador Siad Barre. Maraming warlord o pinunong militar ang nag-aagawan sa kapangyarihan. Isa sa mga pinakamakapangyarihan noon ay si Mohamed Farah Aidid. Nagpadala ang United Nations, U N, ng mga puwersang internasyonal, kabilang na ang United States, upang maghatid ng tulong humanitaryo at mapanatili ang kapayapaan. Ngunit kalaunan, si Aidid at ang kanyang mga tauhan ay umatake sa mga U N peacekeepers, kabilang ang pagtodas nila sa dalawampu't apat na sundalong Pakistani noong Junyo nineteen ninety-three. Dahil dito, itinuring siyang target ng U N at U S.
<laughs>
<laughs> Dalawa lang ang hinihiling ko sa inyo, katapangan at katapatan. Sa pagsanib at pagsuporta nyo sa akin ay sinisigurado kong tayo ang kikilalaning pinakakinakatakutang hukbo dito sa buong Somalia. Walang may sino mang makakapigil sa akin kahit pa United Nations. Tandaan nyo yan. <laughs>
Binuo ang mga sundalo na nagmula sa unit ng Army Rangers, Delta Force Special Operations at one sixtieth S O A R, Night Stalkers, Helicopter Unit.
Hey guys, listen up! Siguro ay alam nyo na ang sinapit ng mga balbas sarado at bigote yung mga kaalyado natin ng mga sundalo ng Pakistan na ipinadala ng United Nations sa teritoryo ng baliw na si Aidid. Kinatay niya lahat ng twenty-four na mga kawawang Pakistani. Ngayon ay tayo naman ang sisingil kay baliw na Aidid.
Oktubre three, nineteen ninety-three, nagsimula ang operasyon na tinawag na Operation Gothic Serpent. Layunin nitong hulihin ng dalawang mataas na opisyal ni Aidid na nasa loob ng Bakara Market sa Mogadishu. Ang inakala ng mga Amerikano na mabilisang operasyon lang para dakpin si Aidid ay nauwi sa halos kinse oras. Napalibutan ng mga Amerikano ng libu-libong armadong milisyang Somali. Dahil dito, maraming sundalo ang natudas at nasugatan. Dalawang Black Hawk helicopters na mga Amerikano ang nagawang mapabagsak ng mga tauhan ni Aidid nang birahin nila ito ng R P G. Nahulog sa wala ang plano ng Estados Unidos na dalhin si Aidid dahil hindi nila nagawa ito. Klarong-klarong na overwhelmed ang tropa ng mga Kano sa dami ng mga tauhan ni Aidid. Matapos ang kanilang pag-exit sa lugar ay kaagad na pinag-aralan ng mga opisyal kung paano pumalpak ang tinawag nilang Operation Gothic Serpent. Una ay nagkaroon raw ng intelligence failure. Hindi inaasahan ng U S na ganoon karami ang kalaban. Kulang sa armor support, wala silang tangke o mabibigat na sasakyan dahil akala nila mabilis lang ang operasyon. Hindi handa sa urban warfare. Ang mga kalye ng Mogadishu ay makikipot at puno ng sibilyan, kaya nahirapan silang gumalaw. Mahina ang komunikasyon at koordinasyon. Nahihirapan silang makipag-ugnayan sa iba't ibang unit sa gitna ng labanan. Kahit na nakaya man ng humigit kumulang tatlong daang mga tauhan ni Aidid, ang mga Amerikano, kasama na ang ilang sibilyan na nadamay, ay natudas naman ng labing waling sundalong Amerikano at pitungput tatlo ang nasugatan. Ang nakakahiya pa sa parte ng mga Amerikano ay ang pagkaladkad sa mga wala ng buhay na katawan ng mga sundalong Amerikano ng mga tauhan ni Aidid. Pagkatapos ng labanan, ay iniutos ni Pangulong Bill Clinton na i-pull out na ang mga tropa ng U S mula sa Somalia noong nineteen ninety-four. Ang kabiguan sa Mogadishu ay nagdulot ng malaking pagbabago sa pulisiya ng Amerika, lalo na sa pakikialam sa mga kaguluhang panloob sa ibang bansa. Ngunit sa kabila ng trahedya, ang tapang at sakripisyo ng mga sundalo ay naging simbolo ng katapangan at pagkakaisa sa gitna ng imposibleng misyon.
Ang pelikulang Black Hawk Down noong two thousand one ay ginawa upang ipakita ang tunay na pangyayari at ang mga aral na natutunan mula rito. Sa kabuuan, ang pakikialam ng United States Armed Forces sa mga panloob na digmaan ay may halong ideolohikal, pampulitika at pang-ekonomiyang layunin. Habang sinasabi nilang ito ay para sa kapayapaan at demokrasya, madalas ay nakikita rin itong paraan upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan at impluensya sa mundo. Ikaw, pabor ka ba o hindi sa madalas na panghihimasok ng Estados Unidos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.